Ngayong araw ay pag-usapan natin ang isa na namang kasong yumanig sa bansang Mexico. Isang kwento na hindi lang nagpagulo sa buong bansa, kundi pati na rin sa simbahang Katolika at sa mga parokyanong hanggang ngayon ay nagtataka kung sino nga ba ang tunay na may motibo sa likod ng isang karumal-dumal na pag-atake. Ang kasong ito ay tungkol sa isang diakono na kinitilang buhay sa paraang walang makapaniwala. At ang pinakatanging sospek ay isang pare na mahigit 20 taon nang naglilingkod sa simbahan. At bago natin ito himay-himayin, ay kung mahilig ka sa mga ganitong usapin, ay huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at pindutin na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga latest na kaso na tinatalakay dito. Krimen X-Files. Mahigit 15 taon nang nagsisilbi si Father Francisco Javier Bautista Ávalos bilang pare ng Cristo Salvador Catholic Church. Nakikihalubilo siya sa mga parokyano na dumadalo-dala ng kanilang pananampalataya, aktibong sumasali sa mga gawaing isinusulong ng simbahan at siya ay palangiti. Madalas din siyang makita sa mga pagtitipon sa komunidad na hindi nakasuot ng sutana na para bang isang ordinaryong mamamayan lamang. Simula nang dumating siya sa simbahan noong taong 2004, si Father Francisco ay hinangaan, iginalang at minahal ng kanyang mga parokyano. Ang Miguel Hidalgo na lugar kung saan matatagpuan ang parokya ay ipinangalan sa paring sundalo na naging bahagi ng unang yugto ng digmaang panlipunan para sa kalayaan ng Mexico at tinaguriang ama ng bansa. Kilala ang lugar na ito hindi lang sa dekalidad na serbisyo at edukasyon, kundi pati na rin sa aktibong kalakalan. Araw-araw, libo-libong tao, residente man o bisita, ang dumaraan sa mahalagang bahaging ito ng kabisera ng Mexico at marami sa kanila ay naghahanap mismo kay Father Francisco na pinaniniwalaang may kakayahang magpagaling hindi lang ng katawan kundi pati ng kaluluwa. Sa Alfredo B. Bonfil Street, karaniwan nang makita ang mahabang pila ng mga mananampalataya sa simbahan lalo na tuwing Lunes, Huwebes at Biyernes. Sa 3 araw na ito linggo-linggo ay tumatanggap si Father Francisco ng mga parokyano mula sa iba't ibang lugar, edad at antas ng pamumuhay. Dumadating sila dala ng pag-asa na sila'y mapapakinggan at matutulungan sa kanilang mga suliranin.
Sa labas ng simbahan ay karaniwan ding makikita ang mga magulang na may dalang litrato ng kanilang mga anak at umaasang madadala nila ang kanilang hinaing kay Father. Iba't ibang mga kaso ang inilalapit sa kanya. May mga taong may problema sa bisyo, may mga nawawala at mayroon ding mga dinukot na nalagay sa panganib ang kanilang buhay. Dumadating din ang mga may karamdaman sa katawan o mabibigat na pasaning espiritual. Maging ang mga kaso ng di umano'y pagsapi ng masasamang espiritu ay naging tampok na bahagi ng kanyang ministeryo. Bagamat kakaunti lamang ang mga ganitong sitwasyon, ay hindi rin ito pinalampas ni Father. Unti-unting nakilala si Father Francisco dahil sa kanyang mga healing acts at mga exorcism. Dahil sa kanyang kakaibang paraan na malayo sa nakasanayan ng ibang pare, madalas siyang maging panauhin sa mga palabas sa telebisyon na tumatalakay sa mga kababalaghan. Naglabas pa siya ng isang aklat na pinamagatang Psalms and Prayers to Heal the Soul. Lalong lumawak ang kanyang reputasyon at kumalat ang paniniwala sa kanyang natatanging kakayahan. Sa paglipas ng taon ay naging kanang kamay ni Father Francisco si Hugo Leonardo Avendaño, isang binatilyo mula sa kanilang komunidad sa loob ng Cristo Salvador Catholic Church. Si Hugo na mas kilala sa tawag na Leo ay ipinanganak mula sa isang tradisyonal na pamilya. Lumaki siya kasama ang kanyang mga magulang at kapatid na si Josue Vicente Avendaño. Mula pagkabata ay kilala si Leo bilang matalino, magalang at mabait sa kapwa. Mahilig siyang mag-aral at may matinding hangarin na makatulong at makapaglingkod sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya sa simbahang Katolika. Sa murang edad pa lang ay nagpasya na siyang maging pare matapos ang kanyang high school at pinili niyang mag-aral ng teolohiya sa Intercontinental University. Matapos magtapos ay ipinagpatuloy niya ang kanyang edukasyon sa parehong unibersidad at nag-enroll sa master's program sa Psychoanalytic Psychotherapy. Si Leo ay isang masayahin at debotong binata, palaging tumutulong kay Father at sa komunidad sa parokya. Dahil sa kanilang pagiging malapit ay normal na para kay Father Francisco at kay Leo na magkaroon ng mga pagpupulong tuwing gabi. Madalas ay umaabot ang pagpupulong na ito hanggang madaling araw bago sila muling bumalik sa kanya-kanyang mga gawain. Ang huling beses na narinig ni Josue ang kanyang kapatid na si Leo ay noong Martes, 11 ng Hunyo taong 2019. Gaya ng nakasanayan ay nakatakda na magkita ang batang diakono at si Father Francisco ng gabing iyon para asikasuhin ang ilang gawain sa simbahan.
Pagsapit ng Miyerkules ng umaga, 12 ng Hunyo ay nagsimulang kabahan si Josue nang hindi niya makontak si Leo. Hindi rin ito nakauwi sa kanilang bahay na lalo pang dumagdag sa kanyang pagkabahala nang makatanggap siya ng tawag mula mismo kay Father Francisco na nagsasabing hindi rin dumating si Leo sa simbahan sa kabila ng kanilang kasunduan. Sa panahong iyon ay balot na ng takot at pangamba ang buong komunidad. Sa kalagitnaan ng taong 2019 ay umabot na sa halos 700 biktima ng homicide ang naitala sa kabisera ng Mexico na halos 30 kaso ng kidnapping at mahigit isang dosenang femicide. Sa gitna ng matinding pangamba ay nagpasya si Josue na dumulog sa tanggapan ng piskal at i-report ang pagkawala ng kanyang kapatid. Ikinwento niya na noong nakaraang gabi bandang alas 11 ay nagtungo daw si Leo sa Cristo Salvador Catholic Church. Ibinahagi din ni Josue na noong gabi ng Hunyo 11, 2019 ay nagpadala ng mensahe si Leo sa isang kaibigan. Sinabi niyang makikipagkita siya kay Father Francisco sa simbahan at doon muna siya matutulog sa bahay nito. Habang nagbibigay ng pahayag si Josue sa tanggapan ng piskalya, umaga noon ng Miyerkules, Hunyo 12, ay nakatanggap naman ng tawag ang Secretariat of Citizen Security. Isang kotse raw ang naiwan sa Heroes de 1910 neighborhood sa may Eucalyptus Street at tila may tao sa loob. Ayon kay Ernestina Godoy, alas 9:30 ng umaga ay natanggap nila ang ulat sa pamamagitan ng 911 tungkol sa isang sasakyan na naiwan sa parking lot ng nasabing lugar sa Talpan. Pagsapit ng alas 10 ay agad na rumisponde ang mga elemento ng seguridad at tumambad sa kanila ang bangkay ng isang lalaki sa loob ng kotse. Kaagad silang nagbigay alam sa mga otoridad at dumating ang mga taga-piskalya at mga pulis upang simulan ang investigasyon. Nang silipin nila ang kulay abong Chevrolet ay tumambad sa kanila ang katawan ng isang lalaki na tinatayang nasa pagitan ng 25 hanggang 30 anyos. Nasa likurang upuan ito at nakabalot ng dilaw na kumot. Agad nilang ipinatawag ang forensic medicine at mga eksperto sa criminalistics. Sa paunang pagsusuri ay nakita nilang may matinding bakas ng pananakit sa iba't ibang parte ng katawan ng biktima, lalo na sa kanyang mukha. May mga ngipin pa itong nawala dahil sa marahas na pag-atake. Base sa kanilang pagsusuri ay pinapaniwalaan na tinanggalan ito ng hangin para mamatay, ngunit kailangan pa nilang isagawa ang lahat ng kaukulang pag-aaral para tuluyang matukoy ang sanhi ng pagkamatay at sino ang biktima. Sa kalaunan ay kinumpirma ng forensic analysis na ang bangkay sa loob ng kotse ay si Hugo Leonardo Avendosa o si Leo.
Isang deacon na 29 na taong gulang lamang. Siya ay tinapos sa pamamagitan ng malakas na pressure sa leeg matapos ang isang brutal na pag-atake. Hindi nagtagal ay lumabas ang matinding dalamhati at panawagan para sa hustisya. Kita sa mukha ng pamilya, mga kaibigan, mga estudyante at miyembro ng komunidad ang kanilang lungkot habang nagsimula silang magsagawa ng iba't ibang kilos protesta. Kinabukasan, Huwebes, Hunyo 13, 2019, ay dinala ang bangkay ni Leo sa Cristo Salvador Catholic Church. Dito ay isinagawa ang kanyang burol sa gabing iyon at si Father Francisco mismo ang nagmisa bilang huling parangal sa kanyang deacon. Ipinunto rin ni Father Francisco na hindi lang kaso ni Leo ang nagdulot ng matinding pagkabahala, kundi pati ng iba pang pangyayari na nag-iwan ng sugat sa lipunan. Ikinalungkot niya na tila naging pangkaraniwan na ang mga ganitong insidente, mga pangho-hold up, mga pangdukot at krimen laban sa buhay na patuloy na nag-iiwan ng takot at pangamba sa mga magulang ng mga bata at buong komunidad. Pero sa kabila ng lahat ay kapansin-pansin ang kilos ni Father Francisco. Sa halip kasi na makita siyang labis na apektado dahil sa pagkawala ng taong pinakamalapit sa kanya, ay nanatili siyang kalmado. Habang nagsasalita ay mahinahon ang kanyang boses na parang walang bigat sa dibdib. Walang sino man ang makakapag-isip ng madidilim na sikreto na itinatago ng isang tila mapayapa at karismatikong alagad ng simbahan. 3 araw matapos ang misa ng pamamaalam kay Leo ay isang nakakagulat na balita ang lumabas. Naglabas ng arrest warrant ang mga otoridad laban kay Father Francisco. Ang piskalya, kasama ang tanggapan ng Attorney General ng Mexico, ay nagkaroon ng hindi mapapasubaliang ebidensya na nagtuturo sa kanya. Batay sa mga balita ay Hunyo 16 noon nang inilabas ng hukom ang arrest warrant laban sa pare. At makalipas lamang ang 3 araw, Miyerkules, Hunyo 19 taong 2019, ay inaresto ang pare at dinala sa Oriente Men's Prison sa Mexico City. Sa isinagawang investigasyon ay nakakuha ang mga otoridad ng ilang video. Kitang-kita rito si Leo na papasok sa kanyang sasakyan at dumating mismo sa Cristo Salvador Catholic Church pasado alas 11 ng gabi. Naitala rin ang kanyang paglabas ng simbahan bandang alas 3:17 ng madaling araw noong Hunyo 12. Sa oras na iyon ay lumabas ang deacon mula sa simbahan kasama mismo si Father Francisco.
Iba't ibang CCTV camera sa lansangan ang nakakuha ng mga sumunod na galaw. Alas 3:26 ng madaling araw ay makikita ang sasakyan ni Leo sa Picacho Ajusco Highway patungo sa lugar kung saan kalaunan ito ay natagpuang wala ng buhay. Ilang minuto lang ang lumipas ay nakuhanan din ang pagdating ng isa pang sasakyan na dito ay malinaw na sumakay sa ikalawang kotse ang pare at pagkatapos ng 13 minuto ay umalis ito sa lugar. Bandang alas 4 ng madaling araw ng Hunyo 12, muling nakita sa kamera ang ikalawang sasakyan na umaalis sa lugar kung saan iniwan ang kotse ni Leo, kung saan din kalaunan ay natagpuan ang kanyang katawan. Dahil dito ay agad humiling ang mga otoridad ng Mexico City na maglabas ng immigration alert para hindi makatakas palabas ng bansa ang pare dahil may kuha din sa CCTV na sakay siya sa isang sasakyan patungo mismo sa paliparan. Pahayag ni Ernestina Godoy ay ang kanilang investigasyon ay magiging mahigpit. Mananatili itong mahigpit na susunod sa karapatang pantao at igagalang ang mga karapatan ng mga biktima ng kanilang pamilya at maging ng akusado. Dalawang matitibay na ebidensya pa ang higit na nagdawit kay Father Francisco. Ang una ay isang mensahe kung saan sinabi mismo ni Leo na nakarating na siya sa simbahan. Nakuha ang mahalagang impormasyong ito matapos suriin ang cellphone ng deacon. Ang ikalawang matibay na ebidensya ay natagpuan mismo ng mga investigador ang susi ng sasakyan ni Leo sa pag-iingat ng pare. Sa kabila ng bigat ng ebidensyang ito ay mariin pa ring itinatanggi ng pare na nakipagkita siya sa kanyang deacon sa araw na iyon. Ipinunto niya ang tawag na ginawa niya kay Josue ilang oras matapos mawala si Leo ay kung saan sinabi niyang hindi umano nagpakita ang binata sa kanilang napagkasunduang pagkikita. Kahit na malinaw na nakatutok sa kanya ang investigasyon, ay nanatiling buo ang paniniwala ng kanyang mga parokyano sa kanyang pagiging inosente. Handa silang ipagtanggol siya ng buong lakas at pagkalat ng balitang inaresto ang pare ay agad nag-organisa ang ilang taga-komunidad ng kilos protesta at sinabing isa itong matinding kawalang katarungan. Mabilis na naging usap-usapan ang kaso hindi lang sa publiko kundi maging sa pribadong talakayan. Sumikat ang iba't ibang haka-haka kahit napilitang magsalita si Attorney General Ernestina Godoy upang tapusin ang mga chismis. Mariin niyang itinanggi ang teorya na si Leo ay dinukot ng mga iligal na grupo dahil hindi naman nakatanggap ang pamilya ng anumang ransom call na humihingi ng pera. Tinanggihan din niya ang espekulasyon tungkol sa crime of passion kahit pa kumalat na ito sa ilang pahayagan. Giit ni Godoy ay batay sa mga katangian ng kaso, ito ay malinaw na kaso ng isang homicide.
Sa pagpapatuloy ng imbestigasyon sa ibang pahayagan at ulat sa media ay sinabing may nadiskubreng mga sensitibong larawan sa tablet ng deacon. Litrato umano ng mga pribadong pagkikita kasama si Father Francisco at iba pang mga pare. Dahil dito ay lumutang ang espekulasyon na maaaring pangkikikil ang tunay na dahilan sa likod ng kanyang pagkamatay, pero hindi napatunayan ng mga investigador ang teoryang iyon at ibang linya ng investigasyon ang kanilang sinundan. Maging ang mga kaanak ng biktima ay tuluyang itinanggi ang haka-haka na iyon. Isang investigative journalist na si Lourdes Murguia na may access mismo sa case file ang nagbigay ng eksklusibong balita sa isang TV program. Kinumpirma niya na matapos maaresto si Father Francisco, siya na ang itinuring na pangunahing sospek sa pagkamatay ng deacon. At ayon sa nakalap niyang impormasyon, ang investigasyon ay nakatuon sa extortion pero hindi dahil sa usaping passion, kundi sa halip ay lumalabas na natuklasan umano ni Leo ang ilang irregularidad sa paggamit ng pondo ng simbahan. Base sa datos na hawak niya ay sinabi ni Lourdes na may mabigat na ebidensya na nagtuturo mismo kay Father Francisco. At ayon sa batas ng Mexico ay may pagitan ang mga investigador ng 3 hanggang 24 na buwan para tipunin ang lahat ng kinakailangang ebidensya upang patunayan ang kaso at linawin ang nangyari. Kasama sa mga pagbubunyag ni Lourdes ay ang kakaibang pamumuhay ni Leo. Para sa isang estudyante na walang trabaho ay tila sobra-sobra ang kanyang nagagastos. Wala siyang malaking pinagkukuhanan ng kita maliban sa buwanang allowance na 10,000 piso mula sa kanyang ina, pero natigil ito nang pumanaw ang kanyang ina noong unang bahagi ng 2019. Hindi rin kilala si Leo na may trabaho at ang kinikita niya mula sa simbahan ay hindi rin palagian. Gayunman, nakakapaglakbay siya sa mga lugar gaya ng Miami sa United States, Aspen sa Switzerland at maging sa Middle East. Isa pang palaisipan ang bago at mamahaling sasakyan na minamaneho niya, pati na rin ang high-end na cellphone na gamit niya. At higit sa lahat, ilang araw bago siya pinaslang ay nakapagrenta pa siya ng bahay malapit sa parokya na may buwanang bayad na 6,000 piso o halos $350. Inimbitahan din niya ang kanyang pamilya upang makita ang kanyang inuupahang bahay, ngunit hindi na yon natuloy dahil bago pa man mangyari ang araw na yon ay natagpuan na siyang walang buhay. Ayon pa kay Lourdes ay mayroon ding malaking halaga na pera si Leo, cash man o nasa bangko, at may ilang bank transfers na natanggap mula kay Father Francisco mismo.
Habang mas dumarami ang detalyeng lumalabas, ay lalo ring lumalalim ang pagkakaugnay ng pare sa nangyari. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito ay patuloy na naninindigan pa rin ang pare sa kanyang pagiging inosente at hindi kailanman nagbigay ng malinaw na paliwanag tungkol sa marangyang pamumuhay ni Leo. Kinumpirma rin ito ni Father Hugo Valdemar na dating tagapagsalita ng Archdiocese of Mexico matapos niyang bisitahin si Father Francisco sa kulungan. Mariin niyang kinondena ang ginawa ng mga otoridad at inakusahan ng mga ito na minanipula nila ang ebidensya. Ayon kay Father Hugo, sa kabila ng lahat ay nananatiling kalmado daw si Father Francisco at tiniyak nito na ilalatag ng kanilang abogado ang mga patunay na pagiging inosente ng pare. Para sa kanila ay hindi sapat ang mga video na iniharap ng korte na di umano'y naglalagay sa pare kasama ng biktima sa lugar ng krimen para sabihing siya ang pumatay dito. Habang buong tapang naman na ipinagtatanggol ng mga kinatawan ng simbahan si Father Francisco ay ganoon din ang kilos ng komunidad. Ang mga mamamayan ng Miguel Hidalgo ay nagpakita ng hindi matitinag na suporta para sa pare. Mula nang malaman nila ang pagkakaaresto niya ay hindi na nawala ang kanilang paninindigan sa mga sumunod na buwan. Isang malaking bahagi ng komunidad ang iginiit na nagkamali ang mga otoridad at imposibleng si Father Francisco ang gumawa ng ganoong karumal-dumal na krimen. Hindi rin sila nakontento sa dasal at pagtitipon lamang sa simbahan. Lumabas sila sa lansangan at nagprotesta, dala ang mga placard, karton at pati mga damit na may nakasulat na mensahe ng suporta. Lahat iisa ang sigaw, ang pagpapalaya kay Father Francisco. Mariin nilang iginiit ang kanyang pagiging inosente at nanawagan para sa kanyang agarang paglaya. Nagtipon-tipon din sila sa Cristo Salvador Catholic Church at matapos ang pananalangin ay sabay-sabay nilang isinigaw ang kanilang paniniwala sa pagiging inosente ng pare at ang kanilang matinding panawagan na palayain siya mula sa mga otoridad. Inakusahan din nila ang mga mamamahayag na nagpapakalat ng maling impormasyon tungkol sa kaso at pinapalaki ang balita. Umabot pa sa punto na may ilang individual na nagbanta na sasaktan at palalayasin ang mga mamamahayag mula sa parokya. Mahigit isang taon matapos ang malagim na insidente na kumitil sa buhay ni Leo ay iniulat ng pamilya Avendaño na noong unang bahagi ng Disyembre taong 2020 Ay isinagawa ang unang pagdinig sa korte sa Oriente Prison. Doon nakakulong si Father Francisco sa preventive detention bilang pangunahing suspect sa pagpatay sa binata noong madaling araw ng Hunyo 12. Sa unang pagdinig na iyon ay parehong prosekusyon at depensa ang nagharap ng datos, ebidensya at lahat ng nakalap na elemento para suriin ng korte. Sa sesyong ding iyon ay tanging pinsan lang ni Leo ang nagbigay ng pahayag bilang testigo. Sa kabilang banda naman ay marami pa ring kapitbahay at mga tindero sa paligid ng Cristo Salvador Parish ang naniniwala namang ang pari nga ang siyang pumatay sa deacon. May ilan ding umamin na lumayo at huminto na sa pagdalo sa parokya matapos ang lahat ng nangyari. Pagsapit ng Abril 2021, matapos suriin ang lahat ng ebidensya, ay idineklara ng korte na guilty si Father Francisco Javier Bautista Ávalos sa pagpatay kay Hugo Leonardo Avendaño Chavez. Kinumpirma ni Josue, kapatid ni Leo, na ang desisyon ay ginawa ng collegial body at solido ang ebidensya laban sa pare. Mula noon ay hinihintay na lamang ang hatol kung gaano katagal siyang makukulong. Pero noong 9 ng Abril taong 2021, hinatulan si Father Francisco ng 27 taon at 6 na buwan ng pagkakakulong dahil sa pagpatay sa buhay ni Leo. Bukod pa rito ay inutusan siyang magbayad ng humigit kumulang $25,000 bilang danyo sa pamilya ng biktima. Sa parehong pagdinig ay ipinahayag din na hindi siya makikinabang sa anumang benepisyo kapalit ng sentensya dahil ito ay kaso ng aggravated homicide. Ayon naman sa kampo ng depensa ng pare ay iaapela nila ang desisyon ng korte. Iginiit nilang may sapat silang argumento at naninindigan pa rin sa kanyang pagiging inosente ito. Sa social media ay naglabas ng pahayag si Father Francisco na sa mga susunod daw na araw ay gagawin ang kinakailangang hakbang para sa pag-apela ng sentensya. Hiniling niya sa kanyang mga taga-suporta na maghintay at tiniyak na ipapaalam nila sa kanila ang bawat galaw ng kaso. Nanumpa din si Father Francisco na nasa kwarto daw niya ito noong gabing nangyari ang karumal-dumal na pagpatay kay Leo. Sinabi niyang labis siyang nalulungkot sa nangyari pero palagi niyang iginigiit na wala siyang kahit na konting kinalaman sa insidente. Pero ayon sa investigasyon ay ang geolocation ng kanyang cellphone ay nagturo mismo sa lugar kung saan natagpuan ang katawan ng deacon. Dagdag pa rito ay parehong lokasyon din ang lumabas sa cellphone niya at ni Leo sa buong oras ng mga pangyayari noong madaling araw na iyon. Ang mga kuha din ng mga security cameras ay lalong nagpatibay sa mga ebidensyang yun. Sa paulit-ulit na paggiit ng pare na wala itong kinalaman sa pagkamatay ni Leo, ay isang bagay ang tinanong ng mga investigador na hindi ito makapagpaliwanag. Yun ay kung bakit hawak niya ang susi ng sasakyan ng biktima. Para sa mga mananampalataya, ang simbahan ay isang lugar ng pagninilay at panalangin. Isang banal na lugar kung saan bukas loob nating inihahandog ang ating sarili sa Diyos. Ngunit may mga pagkakataon gaya ng kasong ito na ang mga lugar na dapat sana'y sagrado at payapa ay nagiging saksi sa mga pangyayari na nagdudulot ng sakit, lungkot at matinding galit. Isa itong malungkot na halimbawa ng kung gaano kasakit kapag ang isang taong relihiyoso ay nagpadala sa tukso at hinayaan ang kanyang sarili na malugmok sa dilim. Bagamat nakamit ang hustisya sa kasong ito, ay hindi na kailanman mapapawi ang sakit na dinala nito sa pamilyang Avendaño.
Lumabas naman ang maraming espekulasyon mula sa iba't ibang tao na posibleng si Father Francisco ay nagkaroon ng relasyon kay Leo at dahil sa ayaw niya itong mabunyag ay kinitil na lamang niya ang buhay ng binata. Kung totoo man ito o sa hindi ay hanggang ngayon ay nananatili pa rin itong palaisipan sa marami.
At dyan nagtatapos ang kasong tinalakay natin ngayon at gaya ng dati ay kung umabot ka sa dulo ng videong ito ay i-comment mo naman ang iyong saloobin at kung anong oras mo ito napanood at saan, nang sa ganun ay alam din namin kung saan umabot ang videong ito. Hanggang sa huli at palaging mag-iingat.